Kayo may kasalanan dyan eh. <laughs> <laughs> ano kayo po, may kasalanan <laughs> Hindi magiging successful kung wala yung ating mga jolly na ano, uh, MC, si Kuya Rene. And uh, Kuya Rene. So, the be successful, of course, with the support of the nine bands, no? Nandun po yung Kalmados, Sincoreta, Parallel Run, Music House Band, Outro, Guilty Pleasure, One Child Republic, yung mga kuya rin natin yung ano, uh, nasa banda, Jeff Prox na pan, and uh, na So, very thankful dun sa Nine Bands. May kulang uh, pa tayo sa kanila yung ating appreciation. No? So, pagpapahan naman sa ating mga kuya. Thank you. Yeah. So,